Lord, thank you. Kahit maraming pagsubok sa mundong ito, Ikaw ay kasama namin palagi. Hindi nyo kami iniwan, hindi nyo po kami pinababayaan. Salamat sa gabay, salamat po sa mga paalala, sa aral, salamat Lord. Father, sinasama po namin sa panalangin ang mga kapatid namin na mga kababayang nasalanta ng lindol at kasunod ay bagyo at nilindol ulit doon sa Cebu. Panginoon, abutin niyo po sila at patuloy na ingatan. Dalangin ko po ang iyong paghawak sa kalupaan na hindi na po mayanig at wala nang mamatay, Panginoon. Dalangin ko po, patawarin niyo ang aming bayan. Kami humihingi po ng tawad sa lahat ng aming nagagawang kamalian. Lord, abutin niyo mga pamilya na nalulungkot na mga namatayan, nawala ng tahanan, nawala ng kabuhayan. Pagpalain niyo po sila doon. At kami po hayaan niyo na lumapit sa pagsamba sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, ito po aming dalangin. Amen at amen. Palakpakan natin si Lord.